4,282 pesos na CCTV ang binili at ininstall ko sa bahay.
Tapo, home security Wi-Fi camera. Yan.
Tatlo na yan ha? Yep, tatlo na yan. Ito pa, easy to install, plug and play, 360-degree camera with night vision, with motion and human detection, at two-way communication.
Yan, na-configure na natin. Oh.
Ang lupit, di ba? For monitoring ng ating spicy chicken pastil production at additional security sa bahay. Tara, busy na busy ngayon, nagbabalot ng spicy chicken pastil by Garaponnikaoffduty, sina Jayman at John Paul. Meron din akong papintura ng grills. At ako naman, may kailangan akong i-install. May parcel akong dumating. Ang laman?
Tapo. Tapo, home security Wi-Fi camera. Yan.
Tapo C200. Ito ay 360-degree Wi-Fi CCTV. Anong purpose?
Lalagay ako nito para naman hindi ako laging nag-aalala kung tama ba yung ginagawa ng ating mga crew sa pagluluto. Yan. Siyempre, additional na rin na security dito sa bahay.
At hindi lang isang binili ko. Hindi lang dalawa, kundi tatlo. 4,282 pesos lang yan kasama na ang shipping fee at price ng tatlong SD card na 64 GB each. Iba-ibang pwesto kasi ang paglalagyan nito.
So kaya ito tatlo, isa dun sa lutuan, isa dun sa processing area natin, tapos isa dito sa packaging area dito sa labas.
Unbox na natin yan. Madali daw naman iset up ito kaya tingnan na lang natin. Sa box naman, andyan ang operating manual, mismong unit, adapter, at kit para ma-install. Sinet up ko ang connection niya sa aking phone. Malinaw naman ang step-by-step instruction kaya nakuha ko rin kaagad. Nilagay ko ang SD card. Weird lang na nasa ilalim ito ng mismong camera.
Okay, after ilang minutes, na-set up ko ang ating camera.
Ito rin yung may two-way na communication. Ang galing nga eh para sa price point niya. After iset up ang tatlo at itry kung gumagana, ang ating pangmalakasan na drill iset up natin. Magbubutas kasi tayo para sa stocks and screw.
Okay. Okay na?
Inuna ko ang para dito sa terrace. Nagbutas, ikinabit ang camera, at isinaksak.
Install na to isa. Check natin yung angle.
Ito ang sample clip niyan. Ang ganda, di ba? Napakalinaw. At alam nyo ba, may night vision din ito. Ito ang itsura niya sa gabi, nang walang ilaw. Astig. Meron ding motion detection na magno-notify pag may motion or tao sa isang area na sakop ng view ng camera. Astig ulit, di ba? Ang may mga orange na line na yan, yan yung mga timestamp na may nadetect na tao or motion, kaya minamarkahan. Hindi ka mahihirapan maghanap ng mga part na may tao na nakita ang camera. Napakalupit. Dito naman sa processing area, gumamit na ako ng vacuum dito para walang linisin pagkatapos. Ang galing din ng installation, ipipihit lang ang mismong camera ba. At yun na yun, isasaksak na lang. Para sa sample view natin, yan. Final pwesto sa cooking area. Napakabilis lang install, di ba? 360 degrees actually din ito. Kaya kung halimbawa ilalagay natin sa gitna ng salas, sa lamesa, masasakop na niyang lahat. Yun lang. Sa loob ng 3 weeks na ginagamit ko ito, very satisfied and recommended. Peace. Kung naghahanap kayo mga ka-off-duty ng instant na ulam, ang Spicy Chicken Pastil by Garaponnikaoffduty ang sagot dyan.
Kaya bili na kayo ng Spicy Chicken Pastil by Garaponnikaoffduty.
Available ito sa mild tsaka sa extra. Sarap na rin.
Sarap!
Woo! Bili na kayo!
Yeah!
Katulad namin, nakatatapos lang ng chore sa farm. Masarap na ulam at walang mahabang preparation. I-partner sa mainit na kanin at dagdagan pa ng sili kung medyo nakukulangan sa sipa ng anghang. Available ito sa TikTok Shop. Check out na!